Te lo contaron los animales.
Empecé el agua. Él su morada, en su memoria, la sombra arrastrándose las mujeres del siguiente.
Or mga bagay na kultural, no? Ano bang nakikita niyo dito? Correct! So, ang pangalan
Wala, akyat ka.
hindi pa tayo pwedeng umakyat. So, may naiisip ba kayo? Itsura, ganito ba itsura? Kaya? O, anong itsura ng station ba? Balon. Eh, bakit siya puro salamin?
Walang
Ang epekto, ang galing malayo, no? Bakit? Bakit siya parang nagiging invisible?
Bakit daw Alden? Alden, ba't daw nagiging invisible?
Yung nasa artist na gumawa nito ay mag-asawa Damian Santos at John Jose John. Wish ka na parang, oh, sana tumangkad ako. Oh, sana ano, para ganyan. So, apart nito na ito ay not a mirage. Meron bang nakakaalam? Ano yung word na mirage? Illusion. Parang may nakikita. Damian Santos. Yeah. Sabi, ay, may, ano ba ito nakikita natin? Wala. So, si Don Brian, taga Bulacan kasi siya. Yung mangyayari. Anong reaction?
Yan.
Harap dito.
Hey.
Pasok na Okay.
Nicole! Oh, Nicole, Nicole.
Cycle Siya, no? Titled na Lab, Bella, pero mga halaman, dati hindi pa siya, dapat yung mga kilos natin lang o pag nandyan.
Ewan ko dyan.
Video play, no, radyo, yung mga may Igorot, may bansa, may iba-iba dito.
Me contestó su nieta. Ha?
Dalaga na gayan. Ah, saan na natin? Ako'y natutuwa't napakabait.
Hindi kayo nito daw pala.
G-I-G-O.
Okay. So habang naghihintay na lahat tayo ay makatanggap ng libro, picture, tapos ipakita din natin dahil meron tayong respeto at pagmamahal sa kalikasan, lahat ng mga basura natin, nakikita niyo yung wire, so doon nyo lang itapon yung kalat at
Naka-smile ah. Ang hindi naka-smile,
Wala.
May tatanong, meron pa pala. Nasa likod ko lang. Tumayo ka din.
Smiling family. Smiling family.
Pauwi.